Hello guys, welcome back ulit sa ating channel. Pauwi pala kami, overtime. Overtime is pagod. Pero okay <laughs> lang, sulit. Naka three hours naman. Ay, four hours O T pala. So ayan guys, oh, makikita nyo, ayan may ilaw, oh, yan yung pinapasok. Hindi lang makita yung pangalan. Ayan, pauwi na kami. Lakad lang hanggang sa accommodation. Kasi ano, may hirap lang kami.
Pa tayo maglalakad.
Oh, thirty minutes pa kami mag... Ganun talaga pag may hirap, lakad lang talaga. Wala nang service. Ayan, malabo yung <laughs> camera gabi. Ayan yung mga kasama ko iba, oh. Nauna. Uwing-uwi na. Ayun sila, oh. Mga gusto mag-shoutout dyan sa vlog ko, mag-shoutout na kayo.
Shout out po sa Tiga Tarlac po.
Ay, mga taga Tarlac, shoutout daw.